Ano nga ba ang tatak ng isang tunay na lalaki? Matigas na muscles? Malaking pangangatawan? Mahilig sa chicks? Yeah! Madalas nga raw, nasusukat ang pagiging certified macho guapito kapag magaling kang magmahal. Oh no! Mga ka-best men, nagtataka ba kayo kung bakit pagdating sa labing-labing, kung minsan wala sa mood si Manoy?
When we talk about abnormality sa frequency, no, ng sex, iba-iba ang tao. There are some people who are hyposexual. Ibig sabihin nun, parang wala silang masyadong desire na mag-sex.
<laughs> Paano nangyari yun?
Yun ang mga naman tinatawag natin na anaphrodisiac, di ba? So these are the food that lowers your levels of libido or urges, no? Kasi itong mga pagkain, kagaya sinabi natin, ang mga mint. Kasi may mga mint oil siya that decrease the sexual desire. Now, your soy products can also lower the sexual desire because it lowers your testosterone level. Yung mga tofu. Pag sinasabi natin ang testosterone, ito yung male hormone na nagbibigay ng kaganapan ng isang kalalakihan. So, ito ay nabubuo o napuproduce sa testicle. Dapat normal ang level ng testosterone natin para mabuo natin yung sexual desire natin kasi ito ang mag-equate sa ating libido. So, pag normal ang testosterone natin, normal ang libido natin, tsaka sexual desire natin.
Pero, abnormality nga bang maituturing yung pagiging matamlay pagdating sa sex?
During the teens and the 20s, doon mataas yung testosterone level eh. So it's expected na medyo mas sexually experimental sila kasi nagdi-dwindle na lang yung testosterone in the 30s and 40s eh. So kung medyo hyposexual yung lalaki during the teens or the 20s, hindi siya nagpo-fall sa curve, yung normal curve ng ka-age niya.
Kumonsulta rin tayo sa isang nutritionist para itanong kung paano nga ba naapektuhan ng mga pagkain ang ating sexual hormones.
Meron talagang mga pagkain na nakaka-affect sa pagdating sa hormonal levels when we eat some foods. So yung cornflakes daw are invented to be an aphrodisiac. Hindi siya directly contained kasi isa lang siyang paniniwala. So ang isang ingredient sa pagkain is fiber. Ang fiber kasi, it can lower testosterone levels. So parang yun yung relationship niya sa libido. Isa pang halimbawa niya yung soy.
Soy has isoflavones. So, pag sumobra ang isang tao, isang lalaki sa isoflavones, may tendency na bumaba yung testosterone levels niya. If this food has this ingredient that lowers testosterone, there's a possibility that it lowers the libido of men. And if in excess amounts, there's a possibility of, yun nga, pagkabaog. <laughs> Kasi nga testosterone is a sex hormone of men that produces sperm cells, ganyan.
Tandaan natin mga best men, ang tatak ng tunay na macho, hindi lang mahilig sa lambingan, mahaba rin dapat
Ang pasensya.
malaki at masarap
Ang puso. Magmahal.